Hey guys! Good morning! So for this video guys, ay pupunta tayo sa uh, Hashinda na nabili ko. Charot! <laughs> <laughs> Nakabili ng Hashinda. So, kasama ko sa Rainwell and ang aking darling. Ah. Bagong ligo ang darling ko. So, si Matthew ay hindi pa nakapagbihis guys. So, bibihisan ko muna. So, uh, make sure to watch this video guys kasi papakita ko sa inyo ang napakalaking Hashinda char. At dahil kailangan naming umalis ng maaga ni Mr. kasang aming mga junaki, so maaga kami nag-prepare ni Mr. So maaga kaming kumain kasi meron naman kami ditong mga leftover foods kagabi. So yun yung kinain namin. Kasi okay pa naman siya. So, and guys, kailangan ko palang maglagay ng ganito, carrier. So, itong carrier, guys, is luma na to. Binigay lang sa akin. Yun, ayan uh, yung ginamit ko. Kasi wala pa akong pambili ng carrier. So, maybe soon, bibili ako yung medyo... Uh, mas magandang carrier yung may upuan sa ilalim Kasi para comfortable si Baby Matthew So ayan na nga guys, tinulungan na ako ni Mr. para ayusin yung carrier na to Kasi parang ano na siya guys, luma na kasi siya Then binigay lang din kasi to sa uh, kaibigan ng ate ko Tapos binigay niya sa akin So parang anong tawag doon, naglawlaw na ba siya sa ilalim guys Hindi ko alam kung ano yung term at dahil tapos na kaming mag magayos guys, ayan lumabas na ako guys at nilagyan ako ng ano t-shirt ni Darling ko para natuloy akong oranggutan nito, parang mauti na ako. So sabi niya maglagay daw ako nito kasi sobrang init ng biyahe namin, baka masira ang aking vesture sa naon, baka masira ang beauty ni Madam Orang. So finally guys, nandito na kami sa hacienda. So ito pala yung hacienda na sinasabi ko sa inyo guys. Ayan nakikita nyo, sobrang ganda ng view dito napaka fresh hi Matt welcome to the Philippines so ngayon guys bumisita kami ngayon dito sa Philippines kasi galing kami sa USA guys <laughs> guys ngayon lang kami nakatongtong ng mga tubo guys <laughs> kasi galing USA tingnan mo naman yung mukha ko parang US brand <laughs> so yan si darling siya yung bumili ng lote na ito Salamat sa support. <laughs> Salamat <laughs> sa support. <laughs> ay, pagdali da ka na lang tag-iyahoy. Sana na balik Shout out sa mga nang hugas. So sa tinuod lang guys, dili jud ni amo ang tubo. nakita ninyo na amo ra nang inangkon, no dili na amo guys, wa so, naka wala may diyot na ikapalit anang aning lutehade ay guys siguro puhon kung taga -tag blessing ni Lord. So, makapalitag ing aning blessing. Makapalitag ing aning na uh, loti o mga, mga, mga di ba So, it's a prank! It's a prank prank, guys. Dilegit ni mo, ah. Kaning mga tubo sa ihan father. Father sa akong darling. So, naari rami para mag lingaw-lingaw, maki-birthday. So, nice give you, diri, guys. Ah, see? Nais nice kayo ang ilang view. Hasta akong hair. Etos kayo akong hair kay Ayaw sumabay. So, tiyara kayo ang view guys. Oh. So guys, aming pagpunta dito, meron pala akong dalang mga paninda. Kaya sinabi ko sa kanyang stepmother na bilhin nyo na ang paninda ko. Ako na ang magdi-design sa bahay nyo para lang makabenta si Madam orange. <laughs> ang hirap pala guys, maging businesswoman, char. <laughs> gagawin ang lahat ng discarte para lang makabenta para may pambili ng pante <laughs> at sinabi ko sa aking mister guys na tulungan niya ako sa pagpadikit nito mga wall sticker para mabilhan ko rin siya ng birep niya kasi yung birep niya sumerender na talaga guys tuwang tuwa ako guys kasi nakita ko yung uh, difference between na uh, yung bahay na walang wall sticker at yung pinadikita namin ng walk kasi nag ano talaga siya guys ha na, medyo maaliwalas na sa paningin hindi na siya masyadong madilim so sa so mga nagtatanong bahay pala to ng papa ng partner ko so monas darling nabutan kay Sharon karon rapol ang awan ninyo kusog kay siya mang pero sa balay hindi na siya mang oh. butan lagi karon. Mara, mabut an kasi yaron. Sa may kastoya nga nabutan ka? kalimtan. Nagakaon og paklay. <laughs> paklay ra day ang kulang guys para para mabut -an ni siya. Sus so, balay ako ni siapa kan paklay para para sige siak panglimpyo sa balay. <laughs> Manglimpyo ra man day nig makakaon sa imbalay. <laughs> Iwasan na na mas Master <laughs> so, Kadaghan kay mga bata dari Mana yung mga bata dari oh. Mana mga bata uh, inahan anak Bisa inahan ninyo Hala kadaghag bata Usara inahan Mau na amahan Alam nga, limpyo na yung amahayan ng mga bata. So, finally guys, naubos na yung wall sticker na ipinadikit namin sa uh, dingding. So, wala nang natira. So, ayan pala yung mga bisita nila. Kasi birthday, marami silang bisita dito. And then, ito na yung final look guys. Hindi na siya masyadong madilim tingnan guys. Kasi nga, light blue yung piniling color namin. And medyo maganda na siya tingnan. Ayana, guys. So thank you so much for watching, guys. Don't forget to subscribe.